Good morning mga tropa. So welcome back to Entongs World Channel. Medyo late tayo nagising ngayong araw and ito yung ating kaning bahaw. So papakainin natin ito ang ating mga alagang manok. By the way, pwede nyo itong haluan ng feeds or any kind of uh, livestock foods like yung kangkong na na-chop, yung asola, or yung mga dahon ng Madre de Agua. So pag may mga sobra kayo sa bahay, pwede nyo itong ibigay sa mga manok. So kami dito, ang ginagawa namin is hinahagis lang ito dun sa semento or sa lupa. Then automatic yung mga manok is kakainin na to. Ayan sila. Nakikiagaw din yung aso. Ayan mga tropa, oh. Mga mixed breed tong iba rito. So ito yung ating pure na Orpington. Tapos andun yung pure natin na Rhode Island Reds. Ayan mga yan, pure yung mga yan. Yung iba dito is nahaluan na nila. So yun, tulad nun. Uh, tingnan yung mga kulay nila, napakaganda. Plus yun, malusog yung isa dun, oh. Yan, sa mga dumalaga. Ito pa, dumalaga. Yan, yung nasa uh, agusan ng tubig. Guys, ito pa yung mga Pekin ducks. So ayan, gutom pa rin sila. <clears throat> Medyo makapal na yung bedding nila before and madumi ng tignan dahil nga nag-ikot-ikot tayo dito sa ating baryo. Medyo pahirapan ang pagkuha ng ipa or yung rice hull. So, naghihintay pa rin tayo ng mga kiskisan na mapagkukuhanan natin ng rice hull. So, malaking tulong yung rice hull kasi dahil na-absorb niya yung ammonia and hindi ka masyadong nagpapalit-palit.
So dito sa lupa, ganun yung maganda. Unlike dun sa kulungan ng ating mga bantam, so medyo mas ma-proseso. So ito, diretso lupa, kaya na-absorb niya rin yung tubig. Ayan, yung mga dumi nila madaling matuyo dahil nga una sa lahat may ipa, tapos diretso dun sa ground. So ayan sila, medyo madudungis and hindi pa tapos yung paglulugon nila. So nasa stage sila ng pagpapalit ng balahibo. Ating kanina walang mga itlog. So dito yung paitlogan nila. Close up. Ayan, ayan sila. Ang gaganda mga tropa. Dito nakasabit yung kanilang painuman. Tapos meron din silang liguan na palanggana. So dun sila naglulublob. Tapos dito yung kanilang inuman. So hiwalay yung inuman doon sa liguan. Pupunta natin dito. Medyo madulas. Ayan. Okay. Ayan. Ito yung sinasabi kong liguan nila. Kung mapapansin ninyo, madumi. So mamaya, itatapon ulit natin yan para mapalitan. Ayan sila. Ang bawat isa dito pala, siguro nagre-range ng two to three kilograms. So madalang yung four kilograms sa ngayon dahil nga medyo magastos ang pakain. Pero kung i-full blast natin to, gaya sa mga farm, mabilis silang lumaki. So tignan nyo yung, ayun na nasa gitna. Oh. Ang lalaki ng mga yan mga tropa. Ayan. So sa mga gusto mag-avail, meron tayong mga available ngayon na breeders. So punta lang kayo dito sa aming baryo. So hindi pa ta- hindi pala tayo ano nagpapa-ship kasi nga kawawa naman yung mga Peking ducks, baka ma-stress lang sa daan at mamatay. Ayan. Laki nung ano, laki nung inahin or yung babaeng Peking duck natin. So karamihan sa itlog nito fertile. Yun nga lang, hindi pa tayo pwedeng mag-release dahil nga lagi ang brownout dito, wala naman tayong extra generator. So maproseso. Ang maganda rito, kung gusto niyo namang bumili ng itlog na fertile, siguro pagpaplanuhan namin yan. And yun nga, gaya nung nababanggit ko before, plano naming magpapisa. Yun nga lang, parating brownout, kaya may possibility na masira lang yung ating itlog dahil nga nagtry kami once na magpapisa. So diretso yung brownout. Ang ginawa namin, ginawa na lang balot yung yung itlog. So ayan, ayan sila. Ano, ang gaganda nila mga tropa. Ayan. Dami-dami.
So ito mga tropa, no, yung mga kangkong na nakuha dun sa tabi ng palayan, ito rin yung dinadagdag dun sa pagkain nila. So ito, i-chop itong mga tulad to, stem niya, cha-chop mo rin yan ng maliliit, saka ay halo sa kanilang daily feed consumption. So maganda rin itong pandagdag. And then next natin, yung asola. Ito yung asola na aming pinaparami na nanggaling kay Sir Brian Dagdag. So ito na yung nakuha natin before. Ayan, maganda rin siya. Ayan. Tsaka ang kagandahan sa asola, since tagi-isa sila, ayan, tulad niyan, maliliit sila, hindi ka na kailangang mag-chop. So less hassle, less pagod. So ayan yung mga asola natin na idinadagdag sa pagkain ng mga bibi and yung mga manok. So sa kambing, hindi pa natin to na-try dahil ngayon kambing medyo maselan sa pagkain, hindi nila kinakain. Pero merong mga ibang farm na nag-try na rin ng asola sa kambing. So in-air dry nila, which is kinakain naman nung kambing nila. Pero kung sa kambing naman to, medyo kulang. Ayan. Mga tropa, uh, hapon na dito sa amin, mga four twenty p m So during this time, kukunin ulit natin yung mga naka-grazing na kambing natin dito sa manukan. So samahan niyo ako. Ayan, so ito yung kanilang entrance pala. Isasara na lang muna natin para hindi sila agad tumawid doon sa kalsada dahil mahirap na. Baka mabangga sila ng motor tapos makadisgrasya pa tayo. So ayan, i-secure muna natin yung gate. Okay, ganyan muna. So dito sa area na to, maganda yung tubo ng mga wild grass. Kaya minsan dito sila nakapastol, minsan doon sa likod ng bahay. Pero mas okay na nandito sila para hindi masyadong mapagod yung uh, tagabantay. So ayan sila, dito tayo sa manukan. Ayan sila. Ayun! Naghihintay sila oh. Halika rito! Me! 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 Ayan, ayan sila oh. Ayan. So alam na rin nila yung time nila pag uwi. Tignan niyo mga tiyan oh, bilog na bilog. Ayan, mga bilog na bilog yung tiyan. Ito ay mga gustong bumili for sale. Ito, one, two. Mga native. Native lang yung mga yan sa may, may gusto. Yan, P M lang kayo sa aking Facebook page, Entongs World. So ayan yung mga manok. Tsaka yung mga kambing natin. Itong manok sa tito ko. Tapos itong mga kambing, syempre sa bahay. Yan sila.
Oh, saan na yung anak mo? Me! Teka, parang kulang ng isa. Hanapin natin yung anak niya. Ayun, nandun pala. So, the way, pag baka nag, pag nag-grazing pala kayo, much better na i-graze niyo ng mga ten A M or eleven once na tuyo na yung damo para iwas sa parasite. So itong mga to, minsan na ipapastol lang masyadong maaga. So minsan nagtatay sila, tsaka yung iba nagkakabulate. Kaya dapat regular din yung pagpupurga ninyo. So tara na. Buksan natin. Li! Dali! Dali! Bilis! Me, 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 me! Shh! Eh, dito! Yan oh, humahataw pa sila rito sa labas oh. Eh, dali! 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 Shh! Eh! Dali! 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 Yan. So ayan mga tropa, nagbigay din tayo ng dahon ulit ng mulberry para sa kanilang additional na pagkain. So medyo bitin sila dun sa nakain nila sa manukan. Ayan. So pinag-aagawan nila. Pag nagkulang to, dadagdagan pa natin. Ayan, ito pa yung the rest. Ayan. Medyo makalat. Makalat silang kumain. So ito. Ating Anglo and Boer. Gutom, gutom, gutom. <laughs> Iba hindi pa nakakain, no? Gutom na rin, gutom. Yun. Ayan, bigyan natin sila. Patikim-tikim. Ito, nag-aagawan, no? So, dyan muna natin tinatapos ang ating video for today. So, thank you very much for watching Entongs World Channel. And kung bago ka sa ating channel, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Hit the notification bell para updated kayo sa ating mga next YouTube vlog. So, happy farming and see you next time, guys. Bye!